So kayo sa baba?
Together.
Doon sa kanyang
Opo, ang counsel po ng ang counsel po kasi ni, ni agent, I mean, uh, any counsel naman ho, twenty-four seven pwede hong pumasok yan.
pwedeng pumasok. Oo.
Ang family members, yun ho ang may ano, may uh, ang schedule is Monday through Friday, nine to five, if I recall it correctly.
But his family can can can, uh, can they contact?
Attorney, pero sabi po ng uh, security attorney, uh, due to the family
Opo.
Sa kabila yun eh.
Opo. Na, nandun sa guidelines nila eh. Nabasa ko no, kasi yung guidelines nila.
yung mga pamangkin, yung mga
Hindi ho kasama immediate po kasi eh. No? Immediate family. Opo.
Attorney, gusto kong itanong, saang part siya na cited contempt ni Jinggoy Estrada?
Sa P D S.
Ah, yung
Saang part?
P D S.
because uh, it is already presumed that he's lying. Kasi nga, yung document nga, sinabi mo kanina, hindi mo alala, and then yung signature, iba yung signature.
Yeah.
Tapos, yun nga yung yes and no na blanks na yon, hindi niya pwedeng sabihin na no.
Hmm.
Have you ever been convicted? Kasi very proudly niya sasabihin yes. You know why? Because he was acquitted.
Created eh. So can, can they find can can they find out uh who altered those forms?
Yes.
Ah, we will get to that later, no? Pero kumbaga, first things first po, pu- i-produce muna yung ano, yung original na P D S niya kasi doon ho naman makikita eh.
Do you think P D E A will produce it?
Ah, hindi naman ho pwedeng hindi nila i-produce ho yun eh.
Especially now that Lasso is in charge.
Pag sinubpoena yan, pag sinubpoena talaga kuha nila yan.
Kasi, oho, oho, kailangan ho i-produce yung,
Makita nila yung original document.
Pero ang nakita ng taong bayan is mas naunang na cite contempt si yung Tikoy.
opo,
Tapos sinunod si ah, Agent Morales.
Agent Morales. Opo.
So parang nakakapag-isip tuloy kami mga taong bayan na parang gumanti lang ba siya dahil pina, na-cited contempt ni ah, Senator ah, De La Rosa si Tikoy?
Because
That I cannot <laughs> comment po, no?
Yes.
Kasi ho, ano ho yan eh, um, uh, let's leave it up to the wisdom of the good Senator uh, Jinggoy Estrada ho.
Yes.
Siguro siya ho yung ano, yung the best person to answer that.
Good.
Yes.
Okay?
Pero yun po yung nakikita ng taong bayan. Even na ako rin, yun din po yung nakita ko.
Well, uh, yan ho yung may kanya-kanya ho tayong opinion.
That, that's my opinion.
So, yan ho yung ano, kumbaga, kung sasabihin ko, I may not agree with your opinion, but I will defend your right
Yeah, yeah. That's my opinion. Yes. Yes. Yes.
Can you still trust?
to state that uh, opinion of yours.
Can you still trust a person's words who is uh, convicted?
Tama po.
His credibility uh, is absolutely.
Actually, ma'am, Um, with regard to that, if it's totally unrelated to the issue at hand, that's irrelevant.
It's irrelevant.
Kumbaga, alam nyo, merong, merong laging ano eh, kumbaga, ang tao laging nagbabago yan eh.
Yeah.
He may be the worst person yesterday, but he can be probably the kindest person today.
Yeah.
That I confess.
<laughs> That, again, that's your opinion and that's my opinion po.
Is became worse.
<laughs>
Gigil ako, attorney. Gigil.
Sige po, okay? So, but, uh, sige po, uh, Agent
Okay. Attorney, thank you so much. Huh? Thank you.
Nasaan si Kari?
Morales is in very high spirits. Okay?
Thank you, sir.
Basta please continue supporting him.
Yes.
Continue supporting the cause. Okay?
Yes, yes. We will be here.
Thank you po.
Picture kami, attorney.
Okay.
Picture po tayo. Just tumayo po.
Picture!
Mag, ano lang po kayo.
Karina!
Ha?
Karina.
Uh, humarap lang po kayo dito para makuha yung
Dami pang galing Mindanao eh. Davao.
Ano?
Thank you, attorney.
Uh, pag ano natin, uh, sama-sama natin, maisog.
God bless you po.
Yeah, yeah, yeah.
<laughs> Hindi, basta mag, mag, magmaisog, magmaisog kayo, I'll, I'll, I'll take care of Agent Morales, magmaisog kayo.
Ubos na daw. Ubos na daw ticket ng Manila to Tacloban. Thank you, attorney.
Thank you, thank you, thank you.
We will never forget you.
Sige pa, sige pa. Okay.
Thank you, attorney.
Sa Cubao po, ah, sa Quezon City po, Aurora.
Anong pangalan? Anong pangalan ng law firm niyo, attorney?
Apa, Aurora Boulevard. Ano pa?
Anong pangalan ng law firm?
Antona Ortega Agapito Badong and Partners.
Ah, okay. Kasi lagi ako sa ano eh, sa R T C sa Q C.
Ah, okay. Uh, and kanya-kanya.
My cousin is uh, my cousin is the judge in uh, R T C one oh one.
Ah, okay.
Just uh, wife ni Justice Maribel. Kaya medyo ano ako sa <laughs> No, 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 no.
Eh, ayoko na, ayoko na ho kayong kausapin. Baka mamaya mapapa-inhibit si Judge. <laughs>
<laughs> I don't, actually, I don't visit him. I don't visit her.
Ah, ganun po ba?
Pero makatambay ko kasi yung mga clerk of court ko, yung mga tropa ko eh.
Okay. Ah, but did you work in the court?
I used to work with the Supreme Court of Singapore.
Oh, okay.
Not here.
Sige po.
Pero nagparalegal din ako.
Okay, sige po.
Sa grupo ng hindi mo pera yan.
Mm.
Ah, hindi mo pera yan! Ay, di, labas yung resibo.
Sige, sige.
Resibo!
Hindi mo pera yan!
Labas niyo yung resibo!
Yes, attorney.
Ah, sama ako. Sama ako, sama ako.
Ako dito lang ako.
Ako, dito ako.
Um,
Ah, my family is from uh, Bicol, but uh, yung Peralta ko doon, that's where
yes.
Interview niyo mamaya. Ay, sorry po, sorry po.
Yes, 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 yes. No problem.
Interview niyo mamaya, ha? Okay, okay. Copy, sir. Pagpo-post niyo sa Facebook, sa lahat, sa YouTube.
Sige, sir.
uh, support lang. But uh, huwag kayo mag-alala, ano yan, high spirit.
Oo, sir.
Pero tao pa rin. Okay.
Guys, and uh, Tomas Altas, yes, yes, uh, mukhang nabayaran. Hindi, hindi ho. Iba ho yung ano guys, uh, nakita nyo naman po, talagang uh, medyo, uh, ano na, medyo hindi ho talaga maganda din talaga <laughs> nangyayari sa ngayon, ano. Ah, first time ko din nakaranas ng ganito eh. Ma'am, okay lang ma-interview kayo? Okay lang?
About sa atin dito?
About sa eh, kaganapan <laughs> dito sa... Okay, okay lang, okay lang. Yes. Ma'am, good morning po.
Yes, good morning.
So umaga pa lang, eh, nandito na kayo ho sa harap po dito sa Senate.
Mhm.
Ano po ba yung uh, pinaka-purpose po? Bakit po kayo nandito?
Mas maaga kasi early bird ka dito kasi, ah, makikita ng mga tao na tayo ay sinusulong natin ang Pilipinas.
Uh,
Oo, atin 'to, eh, kailangan ilaban natin, maisog tayo, eh.
maisog.
Oo.
Pero pa, nung mga nakaraan, actually ilang beses na, parang halos dalawa na yata na kung saan hinaharang nga nila yung Maisog Rally. Ano yung iyong uh, panawagan or opinion about dito?
Ang panawagan nito, bigyan nila ng karapatan ang ang mga tao na ibi kuwan ang kanila ipahayag ang kanilang mga, ah, saloobin kasi ito 'yun ang Pilipinas natin kailangan natin ang ano, eh, support.
Hmm.
Kailangan natin na lagi tayo maging bukas ang ating mga pu- mata at mga isip sa mga kaganapan kailangan natin ipaglaban.
Mm. Ma'am, kung ipagkukumpara natin ng mga panahon po ni former President Rodrigo Duterte, pag kung ikukumpara natin ngayon, ano sa palagay mo?
Hmm.
Ano yung different?
Ay ang kay ano, kay Pres Digong sa panahon niya noon sa ating presidente, napakaganda ang ating disiplina sa mga tao.